Hello guys, it's Sunday ngayon. Nakita niyo ako na sa Daang Hari. So pupunta kasi ako sa Daang Reyna eh. Kakamustahin ko lang si Kuya Tintin. Dahil sa matagal na ako din nakapunta sa shop nila. Yan, kita natin na napakarami ng sasakyan ngayon sa Daang Hari tsaka Daang Reyna, no? Hindi katulad dati na konti lang. So, kamustahin natin ng Daang Reyna ngayon. Kasi napakatagal ko nang hindi nag-ensayo dito eh. Dumandaan-daan dati. Pero talagang di na ako nag-ensayo dito sa Daang Reyna. Nakakamiss eh. Kasi dito sa Daang Reyna, parang dito na ako nahubog eh <laughs> sa pagbabike. Kasi nung kung gaano katagal na ako nagbabike, since 2007, yun din yung edad ng Daang Reyna. Yan, so papakita natin na. Eh, ito na ngayon yung Daang Reyna. Yan. Yung portion na yan. Yan yung dating tiyanggihan ng mga bike parts yan doon. Tapos nung natayo na yung MCX, kasi wala naman MCX nung 2007 at saka hanggang 2015. Yung MCX natayo lang yan nung mga August ng 2015. Kaya yung tambayan ng mga bikers noon na umikot dito sa Daang Reyna at yung kainan, nalipat dyan, yan. Since nung 2015 ng August nung ano nga yung MCX, dyan dati ang tambayan dyan sa Palazzo Verde. Yan. Yan. So nagkakaroon tuloy ako ng nostalgia. <laughs> Para na-miss ko tuloy. Kasi maganda dito dati sa Daang Reyna eh. Yan, nalipat dyan, no. So ngayon, wala na ngayon, no. Wala na yung mga tindahan dyan. Tapos, iba na yung pangalan. Dati kasi, Fernbrook. Tapos, naging Palazzo Verde. Tapos ngayon, ayan na, Brittany Palazzo. Yan, tapos, nagkaroon ng ano yan, daanan dyan. Dati wala, Center Island lang yan. Kaya mas delikado na sa mga nag-ensayo dito. Kasi may mga nag-U-turn dyan. At ito yung nakikita ko sa Facebook na naglagay na sila ng rumble strip. Dati kasi nung bago lang ang Daang Reyna nung 2007, yan yung luma, ano. Yan, meron na talagang rumble strip dito.
Yan. Eh, sa tagal ng panahon, nawala na yung rumble strip. Kaya naglagay sila ulit. Ngayon lang. <laughs> Ngayon lang na nagkaroon, no? Kaso lang pinagkaiba. Yung rumble strip dati, manipis. Yung rumble strip ngayon, makapal. <laughs> Kaya makapal na ngayon yung rumble strip. Bali, ang kulang na lang dito sa Daang Reyna, bike lane. <laughs> Yan. Kasi sa Daang Hari sa Las Piñas, merong bike lane. Dito, wala pa eh. Yan. Yun na lang ang kulang dito, no? So, wala na masyadong nagbabike. Hindi katulad dati. Kasi, naglipatan na sa Vermosa eh. <clears throat> Ako kasi, since na dumami na dito, dumadaanan dito ng sasakyan, since na mga late 2022, doon na ako sa Vermosa naglalaps eh. Pero marami pa rin nagbabike dito sa Daang Hari nun. Kaso nga lang, nung pagod na ako. Nung passable na dun sa may Villar City, yung papuntang La Salle Dasma, lalo na dumami yung sasakyan ngayon. Ayan, ulit. Lalo na dumami yung mga dumadaan sa sasakyan ngayon. Kaya yung mga nagtsatsaga dito sa Daang Reyna, naglipatan na rin doon sa Vermosa. <laughs> Ayan. Yung tinuro ko sa inyo kanina naman sa may Palacio Verde na Tianggi, ano, bike Tianggi, Tianggi at saka kainan. Nawala yun nung pandemic. Pero nung natapos na yung pandemic, hindi na binalik. Wala na yung kainan doon. Tsaka tindahan ng mga bike parts. Kaya nakakalungkot, no? Kaso nga lang, yun ang nangyari eh. Ayan, so ito yung Daang Reyna ngayon. Katulad kasi, kaya mapuno, no? Yan, marami nang sasakyan, hindi katulad dati. <laughs> Yan. Kaya yung mga kainan dyan, yung iba nagsaraduhan na eh. Pati si Kuya Nolan eh, wala na dito eh. Wala na doon pala. Yung kinakainan namin lagi pagkatapos magbike sa Okonomiyaki, wala na rin eh. Dahil nga konti na lang customer, halos wala na customer. Yan. Yan, so konti na lang, malapit na ako kala Kuya Tintin. Yan guys, no? So nandito tayo sa Rotonda. Ito yung dulo ng Daang Reyna, no? Yan. Yan. Papakita ko sa inyo kung bakit dumami na yung mga dumadaan dito, no? Kaysa doon sa dati.
Yan, ito kasi, itong kalye na to, dati sarado yan. Ang mga dumadaan lang dito sa portion na to, yung taga Amore. Yan, yung Amore at Portofino. Pero ngayon kasi, nung recently pala, yan, open na yan. Yung daan na yan, yan yung sa Villar City, papuntang La Salle Dasma. Kasi nakadaan na ako dyan eh, nung nag-drive ako ng sasakyan nun. Yan, may mga dumadaan na. Oh. Yan. So, kaya yun dahilan kung bakit sobrang busy na dito, no? So, yung kurbada namin dito, nung nag-ensayo kami, yan, nagbabanking kasi kami dito ng mga 35 to 40 kph ang banking dito. Confident ako mag-banking na mabilis kasi wala pang kasalubong mula doon. Pero since na may ganyan, <laughs> hindi ko na magagawa yung dati ko nagagawa dahil nga delikado na, no? Yan, marami nang dumadaan, no? Yan, tapos may ginagawa pang parang establishment doon sa yan, banda doon. So nagiging habang tumatagal, pabisi na ng pabisi. Nagiging ano na, no? Nagiging parang ano na, magiging crowded na dito. Which is okay naman sa mga businesses, no? Pero sadly, pag pag-uusapan eh, pag-ensayo sa bike, wala na. <laughs> Kaya buti na nga lang may Vermosa eh. Buti na lang may Vermosa. Kasi kung wala na yung Vermosa, mukhang tatamarin na rin ako <laughs> mag-ensayo kasi delikado na kasi dito sa Daang Reyna eh. So yun, pupunta na ako doon kila Kuya Tintin. Yeah guys, no, nandito na ako kila Kuya Tintin ng Genesis Cycle Mart. So napansin natin yung dati nilang pwesto. Yan, naging ano na pala, no? Naging motorcycle shop. <laughs> Dito, diyan kasi sila nakapwesto noon eh. Pero na ano na, umalis na pala sila diyan, kaya dito na lang sila sa bahay nila. Ito kasi yung mismong bahay nila Kuya Tintin eh. Yan, kaya yung ibang paninda nandito. Yan. Yan, ito yung ano, karatula nila. Wala kasi si Kuya Tintin eh. Si Kuya na lang yung nandito. Ah, shout out Kuya. Shout out. Shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan, bumili kasi ako ng cycling short eh. Kasi itong mga cycling short na to, ito yung ginagawa kong brief. Kasi nagdodoble ako eh.
Eh ako, hindi na nga ako nag-brief. Kahit isa lang eh. Wala na.
<laughs> Wala ko rin.
<laughs> Wala na brief.
<laughs> Ito, kasi nung
Kasi pag nag-brief ka, na susugatan ko yung singit.
susugatan. Ito kasi, yung cycling short nila, naka, ano to eh, tingnan natin. 400 to isa eh. O 450, nakalimutan ko na yung pre.
450 ang ano nga ito ni kuya mo, pre.
Magkano na ngayon?
450.
450. Ayan oh, ito kasi yung gusto ko na cycling short. Yan, naka ano na no, naka gel pad na na maganda. Kasi nung bumili dati ako sa Shopee, Manipis na yung pads. Tapos yung dito, yan yung sa dito, garter.
Oo. May goma. Goma yun, may goma.
Oh, may goma na, oh, rubber na garter.
Oo.
Kaya nung sinusuot ko dati, nagkakasugat yung dito ko. <laughs> Masakit.
Ayun, yung dati yung gano'n ang ano ko. So, may namayaw din ako.
Mm. Di ba, ano, di ba parang Makati?
Ano eh, mainit. Mainit to.
Mainit na Makati. Tsaka
Pag pinapawisan ka, yun, saka nang kumakat.
kumakati, no?
Oo.
Pag siyempre pag kinakamutan na nagkakasugat.
Eh ako hindi na ako gumamit nung dati, yun ang gamit ko.
Mm. Mm. Eh, ito kasi ito maganda kasi malambot lang, no?
Ito mas maganda. Walang ano, walang guma yung ano.
Walang goma. Ayan. Ito rin yung ano, ito rin yung binili ko kay Kuya Tintin eh.
Oh, yan, ganyan.
Yan, oh. Kasi ako guys, naka-doble akong cycling short. Ito yung ginagawa kong brief para maging dalawa na yung gel pad.
Ako
Komportable na ako doon sa saddle.
isa lang.
Mm.
Dalawang brief lang.
Wala na ni, pa ano.
Na susugatan singit ko.
Mm.
Puta.
<laughs>
Kakaroon ng ano. Di na ako nagagamit ng brief pag nagbabike ako.
Ah. Mm.
Kahit sila tato, eh, hindi rin nag-brief.
Ah, si Kuya Jun. Kanina nakasalubong ko si Kuya Jun eh.
Umayat nga eh.
Pumayat. Ano nangyari pala doon? Parang na-stroke yata.
Parang si unang nadali, si Jerry Aquino ata. Ay, si Balmis. Si Balmis, tapos Jerry Aquino.
Ah.
Tapos siya.
Heart attack o stroke? Ah, stroke. Kaya nakita ko siya sa Vermosa dati, si Kuya Jun. Parang payat.
Oh, kaya nga.
<laughs> Bigla pumayat.
Hindi, na-overpatig yun.
Mm.
Si Balmis, na-overpatig din yun.
Mm. Pero sila, nandun sila sa Vermosa, nakita ko eh.
Bihira na naglalaro dyan. Kasi di ba yung kalsada doon.
Oh, yung rumble strip, no? Ngayon ba may nagpakarera dyan?
Nung nandito yung Navy na anim sila dito, anim na kotse.
Oh.
Naglaro dito, naglaro dyan, bago naglaro sa ibang bansa na eh.
Ah, pero ngayong linggo, wala.
Wala. Hindi pa na ano eh.
Wala na. Ang kapal ng rumble strip kanina nung...
Oo.
<laughs> Eh, dati na may rumble strip doon.
Ewan ko kanina.
Manipis dati. Ngayon, kapal na eh.
Oo. Kupal.
<laughs> Ayun, ito pala, no? Nandun sa loob ko yung paninda, no?
Oh.
Kaya tignan natin yung ano, shop niya.
Doon na lahat yung ano, doon na lahat yung oo.
Yung parts, eh, no? Yung whole bike nandun sa ano, naka-display. Ayan, ito yung ano, ito pa rin yung pwesto ng ano, servicean.
Kung sakali mga magkano.
Nasa pala si Kuya Tintin ngayon? Sa Samar, no?
Sa Bisaya, oo.
Sa Samar. Yan, ito pa rin yung workshop nila. Yan, tapos nandun yung mga paninda. Yan, oh, kita natin yung gulong, no?
Wala kung magkano ito.
Ayan yung mga nakasabit na gulong dito. Ayan, ito na yun, nandyan na yung mga frame. Yan sa mga pupunta dito, kila Kuya Tintin, nandito yung pwesto ng mga frame, yung frame set, no. Yun, may nagtatanong ka, pag nasa bike, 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 Imus Branch ako, may naghahanap nito. Mountain Peak Falcon na itim na frame set yan dito, meron pala dito. Sa amin kasi wala na eh. Sa bike, bike, bike Imus. Ayan, tapos nandito yung ano, may mga floor pump, may wheels, rim set. Yan, yung mga rims nandito pa, ano. Yung mga fork, suspension, tsaka rigid fork nandito pa. Helmet, helmet. Ano ba yun nandito? Ayan, mga clutches nandito rin. Ayan, ano pa ba nandito? Tagal ako din nakapunta dito. Ayan, hubs dito, na hubs. Yung crankset. Yung mga Halotech crankset nandito. Ayan, so ito na yung itsura ngayon, no? Itong shop ni Kuya Tintin, nandito na mismo sa bahay nila, no? Dati kasi doon sa kabila na naging motorcycle shop. Yan, ito yung binili kong cycling short kasi dyan lang talaga, dito lang ako nakakabili ng magandang cycling short na ginagawa kong pang double padding eh. So hanggang dito na lang guys, pauwi na ako. Kasi mag-edit pa ako ng video. So maraming maraming salamat sa inyo panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.